Sino ba nakaranas nito mga bossing na maingay ang kanyang preno sa likuran kapag tinulak mo mga boss? Ganito ang ingay niya mga boss kapag uh, tinulak mo. Ayan. Ayan no, kahit konti. Ayan no. Ayan mga boss. Ayan, wala na. Kung isa ka sa problema nito mga bossing, para sa iyo tong video na to mga boss. So ito mga bossing, napakaingay niya mga boss. So ito susolusyonan natin. So ang problema kasi nito mga bossing is hindi ko lang yan napalinisan mga boss. So almost one year na rin mga bossing, no? Ah, hindi ko pa nalinisan yan. Kasi minsan umiiral talaga ang katamaran mga boss. So ayan, lumabas yung resulta. Ayan. Solusyonan is lilinisan lang natin yan. So ayan, tanggalin muna natin yan mga boss. Ito isa, dalawa, at saka may dalawa pa sa ilalim mga bossing. May dalawa pa yan sa ilalim. So fourteen pala tong dalawang tornilyo mga bossing. Yan, fourteen yan. Tapos dito naman sa baba mga bossing, sa may exhaust niya is ten millimeter mga boss. Sa mga gustong mag D I Y dyan is goods itong tools para sa inyo mga bossing. Ito dahil complete na po ito. So ilalapag ko na lang dito sa comment section mga bossing. So syempre bago natin gagamitan ng impact wrench is uh, gagamit tayo ng penetrating spray mga bossing para uh, pag impact natin is madali na lang po matatanggal. Yan. Ayan. Ito na siya mga boss. Ah. Wow. Napakadumi na mga bossing. Yan. Kaya maingay na. Yan, lalo na dito sa may kanyang mags. Yan. Kailangan natin tong lihain konti ng one thousand grit. Sa mga nagtatanong kung ano po ang brake shoe na to is pang SkyDrive na one two five mga bossing. Ayan. So gano'n na siya kadumi mga boss. Kaya pala maingay. Ayan. So kailangan na rin natin yan linisan. Tsaka lilihain din ito mga bossing. Dati naka fourteen S ako mga bossing. Kaya, kaya yung kain niya mga boss sa pagpreno is kalahati lang. Ayan. Yan yung dati nung naka fourteen S pa ako is kalahati lang yung na, naiipit niya kapag nagpreno. Yan mga boss, oh, kalahati lang nung naka fourteen S pa ako. So ito boss, oh, grabe, dumi na boss. Kailangan na rin linisan to. Yan, napakadumi na. Kaya isa din ito sa dahilan kung bakit umiingay, lalo na dito sa brake shoe mga bossing. So dito, uunahin natin paglilinis dito mga bossing. Yan oh, grabe, napakadumi na. Tapos ito, ang gamit ko muna ng panglinis sa kanyang brake mga bossing. Ito muna ginagamit ko kasi naubusan kasi ako ng degreaser mga bossing. Kaya ito goods naman to mga bossing. Di naman to nakakasunog ng oil seal dyan. Yan. So ayan.
So unahin natin. Yan. So nakakatanggal na rin naman mga bossing. Tapos sabayan mo lang ng brush ng pang para sa toothbrush. Yan. Natatanggal naman. <laughs> Dapat kasi uh, na-monitor nyo ito mga bossing, kasi pag hindi nyo ito na-monitor is mag-i-stack up po ang gulong niyan mga boss. Lalo na dito mga bossing sa brake cam mga bossing. Kung is, ang i-spray nyo dito ay W D forty, ah, uh, payo ko lang is wag muna mga boss kasi didikit kasi yung mga alikabok mga boss kapag W D forty ang ginagamit yung mga boss. Yan, malinis na po yan mga bossing. So next na naman natin lilinisin is ito mga boss. Ito sa brake cam is tatanggalin natin yan mga boss. Tatanggalin natin itong allen bolt mga bossing para mahila po. Bali paloob po ang hila niyan mga bossing. Ito gagamit tayo ng five millimeter na allen bolt mga boss. Yan. So tatanggalin muna natin ito mga bossing para mahila natin sa loob yung brake cam mga boss. Paloob kasi ang tam, uh, paloob kasi ang tanggal nito mga bossing. Kaya yung nagsasabi dyan na pwede ba daw matanggal, hindi mga boss. Kung sa labas, hindi mga boss. Kasi pag tinatanggal mo yan mga boss, is masasabit niyan dito mga bossing. So paloob po talaga ang tanggal niyan bago ito mahugot mga bossing. So ito na po siya mga boss. So yan, pinukpok ko lang siya mga bossing kasi nakahing kasi ako mga boss na brake arm. Yan. Ayan, napakadumi mga boss. So, kailangan na natin linisan yan para maganda po ang kanyang play. So next naman linisin natin is sa loob ng brake cam mga bossing. Yan. Napakadumi na. Yan, napakadumi na mga boss. Yan. Yan. So ang balak ko sa mags dito mga bossing is uh, tatanggalin ko itong pintura ng mags mga bossing. Nakita ko lang kasi sa naka Burgman din mga boss is tinatanggal nila yung pintura. Bumagay naman mga bossing kasi nagkakulay silver siya matapos matanggal itong stock na pintura mga boss. Naka-order na rin ako mga boss ng spray paint remover mga boss para matanggal din natin itong pintura at gawin na lang silver mga bossing. Mas bagay pa para kang naka Boom X na mags. Yan. Malinis na mga bossing. Yan, wala na. Napaka-smooth na pati din sa ilalim ng spline. Yan, wala. Yan. So ito, lilihaan din ito ng one thousand grit mga bossing.
Yan, para mawala yung gaspang niya sa lining. Yan kasi ang isa din kasi to sa cause ng ingay mga bossing is magaspang yung lining. Yan. So para maging plain po lahat. So kailangan na natin ng liha ng one thousand grit. Tapos mamaya check natin kung talagang umiingay pa siya mga boss. Yan, pati din sa kanal niya mga bossing. Yan. Okay mga bossing, malinis na po ang kanyang lining. Ayan, nalihaan na natin konti. Tapos uh, kabit muna natin itong brake cam mga boss. So bago nyo ikabit dito mga bossing is lalagyan mo na itong grasa dito sa parang may kanal niya mga boss. Pag nilagay mo dito nga walang grasa mga boss, yan napakagaspang mga boss. Yan, magaspang siya mga boss. So kailangan siya lagyan ng grasa. Lagyan ng grasa konti mga bossing. Dito sa gitna, yung parang kanal niya. Yan. Yan. I-spread muna natin para mag-lubricate po sa ilalim. Yan. Pahiran na lang po yung nasa labas mga boss. Dito yan. Tsaka dito. So yan, napaka-smooth na niyan mga bossing. Next naman ang ikabit natin is itong brake arm mga bossing na pang Mio po ito. Yan. Pang Mio I po ang ginagamit ko mga bossing, uh, para po sa Burgman E X. So dapat mga boss, pag kinabit mo ito is dapat itong tuldok nito mga bossing is nakasentro po yan sa baba mga boss. Bali pa ganyan mga boss. Kasi pag yung tuldok is na patagilid yan pagpasok, kapag patagilid yan is hindi yan papasok mga boss sa spline niya mga bossing. Ayan. So kailangan sa gitna siya para papasok yung tuldok mga boss. Ayan. Dapat nasa baba yung tuldok at naka gitna mga bossing. Ayan. Sige, try natin. So ayan, pumasok siya mga boss. Ayan. So pumasok na mga bossing. Ayan. Ayan. Goods na yan mga bossing. Kakabit na natin itong brake shoe mga bossing. So bago muna is lalagyan muna natin itong grasa mga bossing. Diyan mga boss.
Lalagyan muna natin dyan ng grasa. At saka dito mga bossing para maganda yung play niya mga boss, no? Para bumabalik agad mga boss, hindi mag stack up mga bossing kapag pinaangat mo yung brake shoe. Yan. So dito mga bossing sa kanyang spline, yan, konti lang. Yan mga boss, para hindi po masikip. Kapag hindi po masikip masyado kapag tinatanggal natin mga bossing. Bali madali na lang. Yan. Dapat nakalubricant yan mga bossing. Yan. Ang kagandahan lang dito mga boss sa SkyDrive is matigas yung kanyang spring. Kaya madali siyang makabalik agad. Hindi katulad sa stock na malambot yung spring niya mga bossing. Kaya uh, matagal siyang bumalik sa pwesto mga boss. So yun ang kagandahan dito mga boss, kasi napakasikip nito mga boss. Mm, kita mo? Grabe. Yan. Ito yung sinasabi ko mga boss sa spring pa lang. Sa stock ng spring ng B M X mga boss is malambot mga boss. Kapag napreno mo yan, ayan, pag binitawan mo na is madag- matagal po bumalik mga bossing. Unlike dito mga bossing na mas mas ano po yung spring, napakatigas, is bumabalik agad sa pwesto mga bossing, kaya hindi naiipit yung brake shoe mga bossing sa mags. Mabilis siya bumalik dahil sa tigas ng kanyang spring. Unlike sa stock na, na spring is malambot mga bossing, hindi agad bumabalik sa pwesto mga boss. Ayan, bali, bali sa stock na spring nakaganon lang siya boss, na stock up. So kailangan mo pang pihitin mga boss para bumalik sa pwesto. Yun ang problema sa stock mga bossing ng spring. So dito sa SkyDrive, pag pinihit mo, bumabalik agad mga bossing. Dahil matigas ang kanyang spring, ma-, ma- bumalik agad. Kaya maganda po yung free wheel ng mags. Kasi walang nasasabit konti dito sa mags, mga, sa brake shoe mga bossing. Ngayon, ibabalik na po natin siya mga boss. Yan. Alright, pasok. Ito yung sinasabi ko mga boss kanina. Sa stock ng spring sa brake shoe mga bossing is matagal bumalik mga bossing. Kapag pinihit mo, Ayan, nakapihit na. Tapos binitawan mo yung preno is nakaganon lang mga bossing. Kunti lang yung balik niya mga bossing. Bali nakaganito lang kapag binitawan mo na. Kaya nagkaroon siya ng ano, uh, gaspang ng kanyang free wheel. Hindi agad nakaikot ng maayos mga bossing. So unlike dito sa SkyDrive na brake shoe mga bossing is makapal po ang kanyang spring. I mean matigas pala. So kapag pinihit mo mga bossing, ayan, is pag binitawan mo is bumabalik agad mga bossing. Kaya nagkaroon ng magandang free wheel. Ayan, ulitin ko, yung stock na spring ng brake shoe, kapag piniga mo, ayan, tapos pag binitawan mo, kunti lang yung hila mga bossing. Kaya ganyan lang. So nagkaroon ng, ayan, hin-, hindi magandang free wheel mga bossing. Medyo sabit siya konti kapag stuck yung spring. So kapag naka SkyDrive naman, kapag piniga mo, yan, pag binitaw mo yung preno sa likuran, babalik agad mga bossing. Kaya maganda yung free wheel mga bossing, walang sabit. Yan. So sa pagbalik naman nito mga bossing, dapat nakatono yan mga boss. Kasi pag masyado mong hinigpitan is wala na yung free wheel mga boss. Gaya nito. Yan o. Oh, tigas. Walang free wheel. So kailangan mo ng konting luwag mga bossing hanggang makuha mo na yung free wheel niya mga bossing. Yan, medyo matigas pa. So la, sa mga ano lang to, sa mga baguhan na gustong mag D I Y mga bossing. Yan, so medyo ano pa, wala pang free wheel, masikip pa, so konting luwag pa. Yan, para lang to sa mga beginner mga bossing. Sa mga gusto matutong mag D I Y. Yan. So konti pa mga bossing para may free wheel siya mga boss. So ayan, nakuha na yung templa mga bossing. Konti pa para may free wheel na talaga. So ayan, may free wheel na mga bossing. Tapos na natin nalinisan. So pakinggan nyo ito. Yan, wala na. Yan, wala na mga bossing. Yan, oh. Pinipiga ko yan. Hmm. Wala na mga boss. So yun lang, linis lang ang solusyon mga bossing.